Ayan, may WiGo tayo dito ngayon. Ang naging problema ng WiGo na to, nagtataas baba yung RPM. Ayan, sasalangan muna natin scanner para malaman kung may fault ba or wala. Galing siya sa park, umaabot ng 2,000 RPM, tapos maya maya magda-down siya ng 900. Minsan naman tataas din siya ng halos 1.2. Halos 1.2. Tapos magiging okay na naman. Ito ay 2015 WiGo. Ngayon, ang ginawa ng mga mekaniko na una niyang dinalhan is lininis daw ang throttle body. Araw lang is naging okay naman daw. Ngayon, eh, bumabalik uli. Titingnan natin kung anong lumabas sa tawas natin. Ayan, i-scan muna yung team automatic. Ayan, si paring Patre. Ayan, nabaklas na natin yung intake manifold. Ayan, kung mapapansin natin, ang intake manifold na to is madumi na rin. Ayan. Lilinisin natin siya. Ayan o. Tapos ito yung throttle body. Ayan, nag-overhaul na tayo ng throttle body. Papansinin natin sa loob. Ayan, makakapal pa rin ang carbon niya. Ayan. Yan, TPS natin. Ayan, kung mapapansin natin, mayroon na rin siyang mga, ayan, mga itim-itim na yan. Dumi yan. Yan, nakalang yan. Ayan. Yan yung ECB niya. Okay. Linis lang yan. Maintenance. Yan, kailangan malinis na maigi. Kasi ang carbon, pag siya ay talagang maipit yan sa dila-dila na yan, yan ang cause kung bakit nagtataas baba ang minor. Yun, assemble na tayo. Ayan, nalinis na rin natin. MAP sensor. Linahat na natin to. MAP sensor. Yan, TPS. Assemble na. Ito na lang kulang.
Yan, kakabit na natin. Yan, malinis na rin siya. Okay. Sige, May, balik na. Yan na yung bagong linis natin. Ayun, salpak na natin. Kumpleto na lahat. Sinama na rin natin yung change oil. Yun oh, parang hindi makita eh. Paano i-start yung battery? <laughs> Kabit mo muna battery, Rick. Ayan. Ayan, start na. Ayan, start na siya. Na, May. Rev mo. Okay. Buksan mo aircon.
Ay, hindi nakapindot yung aircon.
Pindutin mo easy. Yan. Yun, tumaas yung minor niya. Dahil bagong start lang yan, normal lang yan. Mamaya, bababa pa yan. Observe na lang na tayo. Alright.